Yo, kamusta kayo mga friends kong malalupet? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayong mga oras na ito. Galing nga pala ako dito Balayan mga friends. <laughs> So, I'm on vacation leave for today. <laughs> It's Monday today. At nag-BL ako kasi nag-process ako ng papel ko dun sa LTO. Nagparehistro ulit ako ng aking motor. So, bagong rehistro na ang aking motor ulit. Isang taon na naman akong pwedeng magpagala-gala dito sa Pilipinas. <laughs> So yun mga friends, pupunta lang din ulit akong Lemery ngayon kasi magpapaayos ako ng aking SSS. So i-process na natin na i-process hanggat may oras tayo. <laughs> Hanggat pwede tayo mag-BL. So magpapapalit lang naman ako ng number. Papa-update ko lang yung number ko dun sa opisina para makapag-register ako ng aking SSS online. Para ma-access ko yung mga data ko sa SSS, kung kompleto ba yung hulog ko, ganyan. <laughs> Para ma-monitor ko yung aking contributions. Let's go! So ngayong araw nga pala is gusto ko lang i-share sa inyo ang aking pananaw kung sulit pa ba bumili ng Sniper 155R 2023 ngayong 2024, 'di ba? So 2024 na at magmalapit ng mag mid 2024, nasa first quarter na tayo ng 2024. Apakabilis ng panahon, 3 buwan na agad ang nakalipas matapos ang bagong taon. So, para sa aking pananaw, kung tatanungin nyo ako kung sulit pa ba dito sa Sniper 155R 2023, maraming factors para maging sulit pa rin ang Sniper 155R. Kahit sabihin natin na, uy, yung kalaban niya may ABS na. Uy, yung kalaban niya naka dual overhead cam. 'Di ba? Yung kalaban niya sa market, hindi sa kalsada, sa market. <laughs> Magkaiba yung kalaban sa market kaysa sa kalaban sa kalsada, mga friends. So, sa usapang 150cc, alam naman natin na magkakakompetensya at matagal na matagal na magkaribal ang Raider 150 at Sniper 155, or Sniper 150 rather. Tapos may dumating pang isang kompetensya na bagong labas dito sa Pilipinas, which is nga yung Winner X 150 na trending na trending ngayon at maraming influencer ang bumili. So sa features, medyo lamang ng konti yung bagong labas kumpara dito sa ating Sniper 155, pero konting-konti lang naman. So unang-una, yung dual overhead cam. So yung dalawang magkaparehas na kakompetensya nito sa market, nakaparehas silang naka dual overhead cam. Ang iwan lang talaga is yung Sniper na naka single overhead cam, which is medyo big deal para sa maraming tao, di ba? Dual overhead cam, alam naman natin ang performance niyan mga friends.
Ang lala. <laughs> Pero kahit naka single overhead cam naman tong Sniper is medyo pumapalag-palag naman pagdating sa power, 'di ba? Kita naman natin sa mga YouTube clips na dyan, ng mga nagtetestingan, ng mga stock to stock, ganyan. So malakas pa rin naman ng Sniper kahit naka single overhead cam. Pumapalag naman eh sa speed. Tapos advantage nung isa pa na kakompetensya ng Sniper is naka ABS. So yan, para sa iba, big deal din talaga yung ABS pagdating sa pagpili ng motor. Kasi sino ba namang ayaw ng safe driving, di ba? Medyo deal breaker para sa iba yung ABS. Kaya marami nagsasabi na mas maganda daw talaga yung Winner X kaysa sa Sniper at sa Raider. Kasi meron siyang ABS, which is totoo naman na napakalaking bagay ng ABS pagdating sa safe driving, lalo na kung hindi ka talaga bihasa sa pagdadrive. So medyo deal breaker yan pagdating sa ibang tao na gusto is safe driving talaga. Pero most of the time sa mga nakikita ko na influencer, ang kinukuha nila is yung standard version, yung walang ABS. <laughs> Napansin nyo ba? Most of the influencers na kumuha ng Winner X, yung hindi naka-ABS yung kanilang kinuha. Pero as normal people, gaya natin, mas gugustuhin natin yung may ABS. Kaya nga yung iba, yung mga Sniper 155 fanatics natin dyan, Sniper 150, eh iniintay yung Sniper 155 ABS version dito sa Pilipinas. Kasi nga, as a normal people na gusto lang natin mag-ride and gusto natin is safe driving, syempre malaking bagay para sa atin yung ABS. Pero hindi naman yan kabawasan sa pagiging sulit ng Sniper 155 ngayong 2024. So isa pa sa mga nakita kong deal breaker ngayon pagdating sa pagpili ng motor is yung sinasabi nilang fuel efficiency ng Winner X sa papel. So hindi na natin isasali yung Raider sa pagpili, sa pagpatipiran ng motor, kasi ang naglalaban talaga dyan sa patipiran is itong Sniper at saka yung Winner X, which is ang Sniper naglalaro ng 48 to 49 kilometers per liter yung average niya, while yung Winner X is naglalaro ng nasa 50 to 53 kilometers per liter yung average na consumption niya. So medyo lamang siya doon, pero napakaliit lang naman. Gasino na ba naman yung 4 kilometers, di ba? <laughs> Pero kung Magchi-chill ride ka lang sa Sniper gaya ng ginawa ko dati or nung nakaraang ride namin, which is yung takbo namin is 50 to 60 lang. Nakita nyo naman yung latest fuel consumption ko, tapos 11K odo na yung aking Sniper, which is 53.4 kilometers per liter. Eh pumapalag-palag din, <laughs> di ba? Kaya para sa pananaw ko is hindi siya deal breaker yung fuel consumption kasi naglalapit-lapit lang din naman yan dalawang yan eh. Wala naman nalalayo eh. Ang Raider naman matipid rin eh, pero medyo mas matakaw siya ng konti kasi mas malaki yung kanyang bore. So alam naman natin kahit 150cc yung Raider, mas malaki talaga yung bore niya kaysa sa mga, kaysa sa dalawang kakompetensya niya sa market. So pagpatipiran ng gasolina, maglalaban lang talaga dyan is Winner X at Sniper, which is ko konting-konti lang naman talagang pagkakaiba. Tapos may feature pa na assist and slipper clutch, so pareha silang meron. So hindi naman nagkakalayo din yung kanilang performance siguro pagdating sa assist and slipper clutch. So base sa experience ko dito sa Sniper, sobrang solid gamitin. Excuse me. <laughs> Sobrang solid gamitin ng assist and slipper clutch ni Sniper, lalo na kapag ka nabibigla kang mag downshift. Hindi hindi mo mararamdaman. Sobrang smooth. So siguro ganun din yung feels ng assist and slipper <laughs> assist and slipper clutch ni Honda Winner X. So sa bagay na yon, halos magkapamarehas lang din talaga sila mga friends. Sobrang sobrang dikit ng laban nila pagdating sa ganong market or pagdating sa ganong features. Eto naman ang isa pa. So ang Honda Winner X po ay may bank sensor. Alam nyo ba yung bank sensor? Alam nyo naman siguro yun, no? Alam nyo yan, magmumotor kayo eh. So para po sa hindi nakakaalam ng bank sensor, ang bank sensor po is yung sensor. <laughs> Yung sensor ng pag-lean ng ating motor. So pag nag-overlean ka sa Winner X, matik mamamatay ang makina mo. 'Di ba? Isa 'yon sa mga safety features ng inilagay ng Honda sa Winner X. So pag nag-overbanking ka o kaya yun nga overlean ng motor, bank sensor which is wala sa Sniper, pero once na natumba yung Sniper mo, matik mamamatay yung motor mo, yung makina. So nangyari na yun sa akin, nabaligtad yung motor ko nang buhay ang makina. And pagkatumbang pagkatumba niya, bigla na namatay. So Ayun, medyo deal breaker yon para sa atin, di ba? Pero para sa mga karerista dyan, yung mga nagsisirkit-circuit, so parang hindi na ata nila kailangan yung ganon. Kasi kailangan talaga nila mag-lean as low as they can para makamit yung timpla ng kurbada na gusto nila. Parang ganon. So para sa mga nagkakarera, yung mga lagi naglalaro sa mga ano dyan, sa mga anong tawag dito, sa mga public places, sa mga public roads, so hindi mahalaga para sa kanila yung bank sensor kasi kailangan nila ng mas mababang leaning ng motor. So para sa akin, yes, mahalaga yung bank sensor. Pero minsan di mo naman din mapapakinabangan kasi lagi ka lang naman nakaganito, steady steady ka lang, di ba? Lalo na kung dito-dito mo lang naman ginagamit yung motor mo, so hindi na rin siya halos deal breaker sa'yo kasi hindi ka naman nagbabanking-banking, di ba? Gaya niya, kunyari service-service mo lang. <laughs> Hindi mo ginagamit sa mga tight na kurbada, ganyan. Hindi ko pala alam kung yung bank sensor na yun is namamatay agad ang makina o binibigyan ka lang ng warning. Ititingnan ko mamaya tapos ipopost ko dito. Hindi ako sigurado mga friends, nakalimutan ko i-research yon, pasensya na kayo. Pero titingnan natin kung nagbibigay lang siya ng warning pag overlean ka na o kaya namamatay na talaga agad bigla yung motor mo, parang ganun. Sige, i-research ko. <laughs> Yun yung mga konting comparison naman para sa dalawang motor na yon o sa tatlong motor na yon. Tapos may isa pa. Dito, medyo lamang dito yung sniper, mga friends. Kasi ang sniper ay may VVA. Variable Valve Actuation. <laughs> Nabulol na eh. Variable Valve Actuation. Yan. Alam niyo naman na siguro yon. Lagi yun nababanggit sa mga reviews na mga malalapit natin YouTuber dyan na nagre-review ng mga motor. So siguro alam nyo naman na yon, yung VVA, di ba? Which is napakagandang bagay din sa ating sniper at bagay na bagay sa performance. Pagka padulo ka na, bigla ulit aarangka ang motor mo, di ba? Kasi meron kayong parang turbo. Kung sa Honda man is VTEC, sa mga Civic, yung VTEC, yung parang turbo. So maganda yon sa motor, lalo na kapag ka mahilig ka ng tumap speed. <laughs> <laughs> Pero as a normal living person na service-service lang, hindi mo naman halos kailangan, pero malaking bagay din para sa'yo. So sa iba, it's a deal breaker. Sa iba, hindi. So para sa akin is magandang feature siya, pero hindi naman siya ganun ka deal breaker para sa akin. So parang pamantay lang din sila halos ng features. Tapos ito yung observation ko, yung wala sa isa na hinahanap mo ay nandun sa kabila. At yung hinahanap mo naman dun sa kabila na wala sa isa ay nandoon sa kabila. <laughs> 'Di ba? Ganun kasi yung ano eh. Ganun kasi yung logic nun eh. Lahat ng hinahanap mong wala sa motor mo or sa gusto mong motor is makikita mo doon sa ibang kakompetensya niya. Pero yung kakompetensya naman niya is merong kulang na meron naman sa motor mo. 'Di ba? Sana na-gets nyo. <laughs> Hindi ko ma-explain ng maayos eh. Parang kung ano hinahanap mo, kunyari sa tao na lang, kunyari hinahanap mo is sweet, tapos yung napunta sa'yo is hindi naman sweet, tapos yung ibang tao sweet, <laughs> ganon. Pero yung napunta naman sa'yo is matalino, na yung isa naman na sweet nga, pero hindi naman matalino. Yun ganon, di ba? <laughs> Parang ganon. So, yung wala sa iba, meron sa iba, tapos yung meron sa iba, wala sa iba. Parang ganon. Kaya halos pare-parehas lang din sila ng features. So, kung ako ang tatanungin kung sulit pa ba bumili ng Sniper 155R 2023 ngayong 2024 is opo. Sulit pa rin po yan. Marami nagsasabi na hindi raw matibay ang Sniper, pero tingnan nyo po ang Sniper ko, isang taon na mahigit, one year and ilang months na ba? 4 months na siya. 1 year and 4 months na siya is wala pa akong nagiging major problema, wala pa akong napapaltang internal parts, wala pa po ako napapalitan ng mga cables dito, and ang takbo niya is sulit na sulit pa rin mga friends. Tapos wala pang ngalay sa long ride. Tapos matipid pa sa gasolina. Tapos ang mahal ng gasolina natin ngayon. So masasabi ko talagang sulit pa rin bumili ng Sniper 155 2023 o kahit yung 2021 version ngayon 2024. Kasi wala ka na rin naman halos hahanapin pa eh. Lalo na kung imo-modify mo lang din naman, 'di ba? Papalitan-palitan mo rin naman ang mga pyesa. So ang ano nga lang ngayon, medyo <laughs> nagtaas pa lalo ng presyo yung Sniper nung dumating ang Winner X. Hindi ko alam kung anong strategy yung ginagawa nila ngayon o baka naman Kaya sila nagtaas kasi malapit na lumabas yung isang version, yung 155 ABS, balay natin. So, yun lang, yung conclusion ko is sulit pa rin naman bumili ng Sniper 155 2021 version or 2023 version ngayong 2024 mga friends. Kayang-kaya pa rin nilang pumalag sa competition ng market ngayon. Kaya dun po sa mga nagsasabing na pag-iwanan na sa features ang Sniper, hindi naman po. Meron lang po talagang features na nadagdag dun sa ibang motor na hindi dinadagdag dito sa Sniper, pero pagdating sa features and performance na konti-konti lang naman ang lamang, hindi pa naman siya totally napapag-iwanan mga friends. Tapos depende pa rin yan sa ano, sa way mo ng paggamit eh. Kung daily-daily nga lang eh, pwede ka nga lang mag-Wave 100 eh. O, di ba? Yung FI na Wave 100. <laughs> Hindi pa rin huli sa features yun kahit yun ay 110cc lang. So yun mga friends, that's my conclusion. And kung gusto mo, kung magbabalak kang bumili ng Sniper 155 na 2021 or 2023 version, go lang. Hindi pa naman siya napapag-iwanan sa features. And of course, pagdating ng araw, madali mo yung mabebenta. Lalo na sa mga gusto magka-sniper pero kapos sa budget para makabili ng bagong, bagong version, eh mabebenta mo yan sa kanila. Tapos saka ka na lang bumili ng bagong version kung gusto mo nung bagong version. Ganun, pwede naman ganun eh. Pero para sa akin, okay pa rin naman bumili ng ganitong version at saka yung naunang version, yung luma, yung 2021 version. Kaya kung ako sa inyo, kung hindi na kayo makapagpigil, i-go nyo na yan. Ito na yung sign para bumili ka ng Sniper 155. <laughs> Nambudol pa eh, no? Kung umabot ka dito sa part ng video na to is maraming maraming salamat and pagpalain ka sana sa araw-araw mong buhay and more blessings na dumating sa'yo and sa career mo. <laughs> Maraming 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 salamat sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating mga vlog, mga friends. At maraming maraming, maraming salamat din sa mga patuloy na sumusuporta at sa mga nagjo-join sa group natin. Nasa 220, 230 ganun. Nasa 220 to 230 members na yung group natin. So palawak na tayo ng palawak mga friends. Maraming maraming salamat. At kung may mga katanungan pa kayong extra, eh mag-join lang kayo dun sa group na ginawa namin and meron doon community chat, makakapag-chat kayo doon and mare-replyan kayo doon namin.
Kung sino yung online doon, pwede kayo magtanong, and minsan nakakasagot din naman ako ng mga katanungan doon. And yung iba hindi ko alam, inaamin ko hindi ko alam, hindi ako sure, pero hanggat masasagot ko, sinasagot ko po. So tabi muna tayo dito, may nagpapa-shoutout nga pala sa atin. So yun, maraming shoutout po kay Sir Gers Moto. Ayan po, meron din po siyang Sniper 155 and may 5 videos siya about sa kanyang Sniper 155. So ayun po, maraming maraming shoutout po sa inyo, Gers Moto. At maraming maraming salamat po sa pagsuporta and pag-comment. Thank you very much po and mag-iingat po kayo palagi. Ride safe. <clears throat> Pasensya na po at medyo natagalan yung shoutout ko ngayon. <laughs> Na ano po eh, na anong tawag doon? Napagtabunan, nakalimutan ko. So ayan po, na shoutout na po kita. Maraming maraming salamat po sa pag-comment ulit. So ayun lang mga friends, maraming maraming salamat. Kung umabot ka dito sa part ng video na to, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe kung bago ka pa lang. So ayun lang, maraming maraming salamat, and may konti akong paalala na maghinay-hinay at may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace.